Magandang araw po mga ka-apple. So, isa sa mga patabang ginagamit ko po dito sa pagtatanim ng mga fruit trees, lalo na sa apple dito sa Kapatagan, is yung chicken dung. So usual po itong ginagamit dito sa mga vegetable at ngayon po ginagamit ko na rin sa mga apples ko dito na tinatanim sa Kapatagan. So ayan, naglalagay po ako ng uh, tatlong pala bawat isang puno ng apple. So ganyan lang. So make sure na yung Uh, paglalagay natin ng chicken dung is medyo uh, may distance po sa mismong puno ng apple para uh, hindi masyadong matamaan yung kanyang trunk na medyo maliliit pa. Kasi yung uh, chicken dung is medyo ano pa po siya, uh, mainit pa po gawa ng methane niya. So ayan, maglalagay po tayo ng mga. And aside po sa mga chicken dung, pwede rin po tayong gumamit ng other uh, manure gaya nung sa kalabaw, kabayo at saka yung sa kambing. So gumagamit rin po ako dito ng sa kambing. So ganyan lang po dapat nating tandaan na sa paglalagay po ng mga fertilizer, make sure na medyo i-distance po natin sa bawat puno ng apples para uh, iwas bulok po. So, and kung mas marami po kayong mga available na ganitong uh, mga fertilizer, so mas marami, mas mabuti po. So ayan po yung pinagtaniman ko po ng uh, mga apples. So pagkatapos po nating maglagay ng fertilizer or yung mga pataba gaya ng uh, chicken dung, so pwede po nating or need po nating i-cultivate yung gilid ng ating mga puno or yung mismong buong field para mas maganda yung texture ng lupa, mas malambot, mas madaling makapenetrate yung mga root ng ating fruit trees, mas maganda yung uh, nutrient intake ng ating mga plants. So mas madali pong maging productive yung ating mga plants. So ganyan lang po. And then make sure na meron din po tayong pangdilig sa ating mga halaman kasi need po talaga ang water, uh, lalo, lalo na kapag tag-init po sa ating mga plants.